Ah, pare pasok. Di mana lagi? Di mana? Di sini. Di mana? Pare. Di sini. Di mana? Pare. Di mana? Ya, dah, dah, dah. Di mana? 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 Di Mana ni? Mana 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 Pumasok, pumasok na. Hindi, hindi, hindi. Sige na, pare. Hindi Sige to. Diretso, diretso muna nito. Sige, pare. Hindi, pare. Oh, ay, sige na, diretso muna, na. Pare, diretso mo na. Sige na, sige na. Sige na, next time ako. Diretso mo na. Pare, huwag mo kang tindihan. Diretso mo na. Sige na. Sige na, kumala. Mga ka na, mau ka na nagmamadali ka. Sige na, sige na. Sige na, nagmamadali ka. Hindi mo na ako nagmamadali. Sige na, sige na. Ito. Kasi mapasok mo, mo. Eh, ano mo? mo. Maniobra mo. Sige na, diretsyo mo. Sige na. Sige na. Pare, sige na, diretsyo mo na. Okay, diretsyo mo na. Kasi, oh.